Happy Sunday po sa inyong lahat. Okay? Um, ito pag-usapan natin yung sa I C C pa rin ni dating Pangulong Duterte. Alam nyo, hindi ako relihiyosong tao, pero naniniwala ako sa Diyos. May takot ako sa Diyos. Naniniwala ako na balang araw, lahat tayo will face His judgment. Eh, lahat tayo haharap sa Kanya at hahatulan niya tayo kung paano tayo nabuhay dito sa mundo. Okay? And uh, para sa akin, yung, yung uh, mga ginawa ni dating Pangulong Duterte, okay? Yung mga pagpatay, yung mga pagmumura sa Diyos,
Who is this stupid God? Stupido talaga itong putang kung ganun.
yung mga pagmumura sa Santo Papa,
Sino dumating? Darating? Si Pope. Gusto ko tawagan. Pope, putang ina ka, umuwi ka na.
sa akin hindi kaya yun ang dahilan kung bakit siya pinaparusahan ngayon. Eh, hindi kaya yung I C C, itong si Pangulong Bongbong Marcos, itong si General Torre, sila, sila ang ginawang kasangkapan ng Panginoong Diyos para parusahan o hindi naman ay turuan, turuan ng aral itong si dating Pangulong Duterte na maaring nakalimot na sa kanya, na maaring yung mga kasalanan na, na ito, tingnan nyo itong nasa likod ko, the Ten Commandments. Ano nakalagay dito? Ito. Number five, you shall not kill. Okay? You shall not kill. At anong nangyari nung, uh, nung uh, termino ni, ni Pangulong Duterte? Puro patayan. Okay? Uh, anong nangyari nung siya ay mayor pa? Yung kanyang Davao Death Squad. Okay? Yan ngayon ang mga uh, hinahabla sa kanya doon po sa I C C. Okay? Yan po ang mga kailangan niyang panagutan, kailangan niyang sagutin. Of course, nandoon ay mga I C C judges, mga taga-ibang bansa, mga dayuhan. Yun po ang mga nagtatrial sa kanya. O pero hindi kaya sila ay ginagam-, ginagamit lamang na kasangkapan ng Panginoong Diyos para i-remind kay Tatay Digong na medyo sumosobra na ata, hindi na ata tama. Diba? Maaring meron kang intensyon na maganda para sa Davao City noon, meron maaring maganda intensyon mo para sa bansa na tumahimik, pero paano mo naman ginagawa yan, di ba? Pumapatay ka ng uh, ganun-ganun lang. Di ba? Siya na mismo, sa, sa bibig na niya mismo nang gagaling. Di ba? Nadudula si Tatay Digong. Nasasabi niya yung pong mga pagpatay na ginagawa nila. Panoorin niyo lahat ng mga videos ni Tatay Digong. Ang dami niyang pag-amin doon. Yung kanyang pagpatay sa mga, sa mga iba't ibang tao. Maaring ito ay para sa ikabubuti ng kanyang syudad. Di ba? Maaring yun ang tingin niya na is doing, is doing the right thing, pero ito ay labag.
Ito ay labag sa utos ng Panginoong Diyos dahil wala tayong karapatan na kunin ang buhay ng kapwa natin tao. Di ba? Wala tayong karapatan para, para, uh, ito ay ating, uh, uh, kunin ng, ng ganun-ganun lang. Okay? Walang habas na pagpatay kahit kanino. So sa akin, hindi ako relihiyoso, pero I, I believe in a, hindi kaya posible ito yung divine intervention ng Panginoong Diyos na uh, para itong si Tatay Digong sa kanyang mga huling taon dito sa mundo. Lahat naman tayo papanaw, guys. Okay, una-unaan lang yan. Si Tatay Digong mag eighty years old na sa end of March. Hindi kaya ito ang paraan ng Panginoong Diyos para itong si Digong ay kumbaga to humble him down, para bawasan yung yabang at uh, once again ay uh, to look towards him. Diba? Buksan ang kanyang Biblia muli at hanapin ang uh, ang salita ng Panginoong Diyos. Dahil lahat naman tayo nagkakasala. Diba? Lahat naman tayo. Ako, marami din akong pagkakasala sa buhay ko. Totoo yan. Diba? Si Digong, si Tatay Digong, medyo marami din. <laughs> Hindi lang medyo. Diba? Siya na mismo umaamin, pumapatay talaga sila. Pumapatay siya. Diba? Ma- sana gamitin niya yung kanyang paghihintay. Six months bago sa kanyang susunod na, na trial date, September twenty-three. Gamitin niya yung panahon na yon para mag-reflect, para mangumpisal sa Panginoong Diyos lahat ng mga kasalanan niya, para magdasal at para ma-realize yung kanyang mga kamalian. Eh, ako, ako sa totoo lang, in a way, naaawa din ako dahil nga may edad na, may na, pero maaring ito ay ginawa ng Diyos sa kanya para ma-realize niya yung kanyang pagkakamali. And bago man lang siya bawian ng buhay, ay uh, huming, kumbaga, to look back sa Panginoong Diyos. Maging, maging sorry sa mga kasalanan, to ask for forgiveness sa ating Diyos, and uh, hopefully eh, makuha niya yung kapatawaran mula sa Diyos bago siya pumanaw. Diba? At uh, sa totoo lang, sinasabi niya, sa impyerno, impyerno, tingin ko hindi ako naniniwala dyan. At the bottom of his heart, gusto pa rin ni Tatay Digong na mapunta sa langit. Diba? Kung, kung, kung ito yung way para siya maligtas yung kanyang kaluluwa, kung yung I C C, yung kasangkapan ng Diyos para ibalik si Tatay Digong sa kanya, diba? Eh, yan ang pinagdadaanan niya. Bawat isa sa atin, bawat isa sa atin may pagdadaanan din na ganyan. Dahil uh, susubukan tayo ng Panginoong Diyos. O nagkataon lang itong kay Tatay Digong, medyo mabigat-bigat kasi. O kaya ayan sa I C C. Pero lahat tayo, maski ako, maski kayo, di ba? Nakakalimot tayo, nagiging makasalanan tayo. Gagawa ang Panginoong Diyos ng paraan para tayo ay uh, uh, ipaham, kumbaga padapain. At kung kailan tayo dapang-dapa, doon natin maaalala na oo nga pala, kailangan natin yung Panginoong Diyos. Hindi tayo Diyos dito sa mundong ito.
Yung Lord, si Lord lang ang tanging nag-iisang Diyos. Okay, so ayan, ayan. So, ayan, nakakalimutan natin minsan yung Ten Commandments eh. So ayan, yun lang naman yung opinion ko ngayong Sunday na ito. Uh, lalo pa naman ngayon eh, kumbaga, it's the season, di ba? Malapit na mag-Holy Week. So see you po sa next vlog po natin. Stay safe parate. Happy Sunday. Don't forget to go to church. Bye-bye guys.